Tubig.
Hello and welcome back to my channel. Actress na si Angelica Panganiban, nagbahagi ng nakakatuwa na video kasama ang kanyang mag-ama na sina Gregg Homan at Baby Bean. Masayang namasyal ang pamilya Homan at napakasaya ng kanilang bondingan kasama si Baby Bean. Natawa naman sina Angelica at Gregg sa naging reaction ni Bean habang cute na cute na umiinom ng tubig. Maraming mga fans ang natuwa dahilan sa sobrang napakaalaga ni Angelica sa kanyang anak. A week after the big day, yes, gumawa pa din ako ng ikakapagod ko. Ito ang naging caption ni Angelica sa kanyang video post na talagang umani ng libo-libong views at reaction mula sa kanyang mga tagahanga.
Tubig.
<laughs>